Sa isang lugar dito sa Tokyo, matatagpuan ang isang madilim na area na puno ng lumang vending machine. Makikita rito ang mga kahon na may nakasulat na istorya at karanasan na nagpatayo ng balahibo ko.
Grabe, ang kulit. It's, it is, it, I, I, I was...
It's really strange, right?
Ito ang Tokyo Random Station Series kung saan namimili tayo ng random stations base sa ating feelings. Pero hindi ko inakala na itong feelings na to ay dadalhin tayo sa isang madilim na sulok na kung tawagin nila ay creepy vending machine corner.
Welcome sa Iwamoto-cho Station, mga kaibigan. Time check, nine oh five. Temperature check, twenty-two degrees. So far, medyo maganda pa yung klima kahit papano sa gabi. Ito nga pala yung dinadaanan ko kapag uh, pupunta na Akihabara, no? Pwede mong lakarin, pupunta ka sa kabilang line. So, malamang sa malamang, madadaplisan natin yung Akihabara.
Kilala ang Akihabara sa electronics, gaming culture, tsaka mga anime. Pero hindi natin siya maiikot dahil gabi na. Sisimulan natin yung ikot natin sa kabilang side, dun sa may mga tagong iskinita para tignan ko ano yung meron dun.
So dito bungad pa lang to, makikita mo na yung mga apartment tsaka mga commercial area, magkakatabi sila, no? Iba-iba. So kung nakatira ka dito, makikita mo or maririnig mo yung daan ng tren. Yung tunog ng tren kapag dumadaan. Makikita mo rin yung mga reflection nila sa mga bintana. Ayan, tignan mo. So dito yung mga mini hotels na nakikita ko. So kung kunwari man na, kunyari gusto mo yung area ng Tokyo, Akihabara area, baka dito yung ibang mga hotel na maliliit makikita mo. Ito mo naman, napakatahimik lang. So kitang-kita naman natin na wala tayong makita. Pero ito rin kasi minsan yung mga magagandang vibe, no? Yung peaceful na kalsada. Lakad-lakad ka lang.
Hindi ko pa talaga alam kung saan tayo dadalhin ng mga paa natin sa oras na to kasi sarado na yung mga shops, wala tayong makikita sa Akihabara. So dadaan lang tayo dito.
So yung dinaanan natin, ito yung Yodobashi Akiba, isa sa pinaka malaking electronic store sa buong Japan. So nung estudyante pa ako dito ako madalas tumambay, no? Kasi may mga cafe, nag-aaral ako, nag-review di umano ng Japanese. Kasi malapit ako dito nakatira dati, mga siguro twenty minutes by train or less, mga fifteen to twenty minutes. Kaya mag-away. Minsan titingin ako ng mga lens, mga camera. Kahit di ko naman kayang bilhin, tinitignan ko lang sila. Student days, no? Meron ako nakikita rito, napapanood ko, na isang hilera ng sobrang daming vending machine na kung ano-ano, hindi pagkain, hindi mga inumin yung laman, halo-halo.
Meron na lang akong isa't kalahating oras bago magsara yung tren para makabalik ako ng bahay. Kaya nag-isip ako ng pwede nating puntahan sa mga oras na to.
ChatGPT, paki-explain mo pa nga yung uh, horror vending machine na pupuntahan natin na magkaalaman.
So ganito plano natin, no? Pupuntahan natin yung sinasabi nilang horror vending machine. Hindi ko alam kung may mga tao doon. Sana meron kahit papano, no? So ten fourteen na, kailangan natin makabalik ng train station kahit mga before twelve, uh, para hindi tayo mapagsarahan ng tren. So ang plano ko, kakain muna tayo. <laughs> Nakuha pang kumain mga kaibigan kasi nga nagugutom na ako. Tapos didiretso na tayo doon. Kaso hahanapin pa natin. Pero andyan lang yun sa likuran ko. Boom, mga kaibigan. Ang dami palang uh, mga meet up dito ng mga motor mga kaibigan, ano? At siya, kung bukas lang to. Ano kaya? Ay, eto na. Hindi ko ina-expect to. Parang hulog ng langit. Ito yung yakiniku na meron ka sariling uh, counter na solo, no? Solid kalidad, dali ka na. Ayun, sinasabi ko noon. Oh, grabe, no? Paspasan to mga kaibigan, mabilis ang pag-iihaw dahil uh, last order na. One minute ha. Ah, ito ngayon, ten thirty na, no? Galing, galing, galing. Galing ng buhay. Kumbaga, tinadhana sa'yo itong, itong mga karne na to, kailangan mo sunggaban. Kimchi. Sana naman may tao dun sa pupunta natin, no? Kahit mga isang piraso lang. Kasi kung madilim siya na iskinita na, hindi lang sa iskinita, meron pang paloob, no? Para siyang papasok sa loob ng establishment na madilim, no? Hindi ko na maintensyon na maging ano to, kumbaga horror, horror video, pero kung hinahamon tayo, hindi tayo atras. So itong vlog natin, medyo magulong vlog lang ito mga kaibigan, no? Ganun talaga. Ganyan talaga kapag gagabi, no? Kasi wala masyadong tao, so dito sila umahataw yung mga sasakyan na talaga namang well, well, well. Kaya masarap no yung tutunawin mo yung kinain mo, lakad-lakad ka lang. And yan din ang kagandahan dito sa Japan, masarap maglakad, no? Kahit saang sulok. Dito nakakaliwa tayo dyan. Ito na, kumaliwa na tayo. Ito na mga kaibigan.
Ito na yung tinatawag nilang creepy vending machine corner. Sa unang tingin parang ordinaryo lang. Yung iba may ilaw pa, yung iba parang abandonado na. May part dito na halos dikit-dikit yung vending machine. Tapos makitid yung pasikot-sikot sa loob. Medyo nakakabingi yung katahimikan.
Ito, okay lang to, ordinary. Eh. Ito yung sinasabi nilang horror vending machine or mystery vending machine. At pag nakita nyo yung mga tinitinda nila o yung laman ng vending machine, magugulat kayo. one thousand seven hundred yen. Ito yung pinakamalupit dito na nakita ko. Yung mga mystery box, mayroong mga description. When I was a student, I had no money and was working part-time as a lighting technician at an adult D V D shoot. When I saw the actress on set, my was already tenting.
He was so wet that I couldn't even make and ended up ejaculating. The director called me a snatched in. I became a fine adult actor. Grabe, ang kulit. Medyo may pagka-X-rated pala. Ano yung pagbukas mo, ano makikita mo? May mga ibang tao rito, tignan natin yung kabila. <laughs> You know? Etic.
Oh, I have this as well. It's really strange, right?
It's, I thought it was gonna be like an alley where you can go inside and... Or, oh, there's more?
Um, so if you go down here, there's more about around the back.
So you've been here before?
Mm-hmm.
And there's more, or that's it?
That's that's kind of where it ends.
I see.
It feels creepy, right?
<laughs> It is.
It feels cursed. And there's kuji here, um, omikuji, which is like your someone having fun.
Uh-huh. Have you tried? Have, have you tried getting something out of this? Uh...
I feel like I'll be cursed forever. <laughs> Oh, you live here?
I live here, but I've, I've never explored uh, stuff like this. And you live here too?
But no.
You really are traveling? Hindi ko na iisa-isahin, no? Pero ipapakita ko sa inyo yung mga nakasulat. Nihon wa Kushimoto Cho de to. I like Susan because she has big breasts. I don't like Mariko because her breasts are small. When I travel to the U S, the girls at the restaurant, mm-hmm, mm-hmm. A story about a matchstick in a hot spring.
Siguro nagtataka ka kung ano yung laman ng mga box na to kapag binili mo. Siyempre, ang mamahal ng presyo, no? Yung iba nasa one thousand six hundred yen.
So, trinay no mga Japanese, no? Hindi, hindi gumana. Tinatry nila, actually, tinatry nila.
Do you know Shala in Japan?
Yeah, yeah, I've, I've seen some of her videos.
Yeah. Shala and Chris, they did this once.
Uh-huh. They tried. Mm-hmm.
Yeah.
And just there's not nothing inside.
It's just nonsense.
Ayon sa ating source, ang laman ng mga box ay mga walang kwentang laruan. Napanood ko rin sa ibang video na mga expired na biskwit ang laman ng ibang mga box.
Tara na. Walang, walang may umiyak. Kinabahan ako dun. May narinig ako. Uh.